Another day, another booster box. Medyo day off tayo kahapon kasi araw-araw na lang Pokemon. Pahinga naman. Pero meron tayong booster box dito, Snow Hazard. Five packs lang ulit. May iba naman, yung mga hindi masyadong pinapansin na set. Game, first pack. Love this. Corvisquire. Combee. Chien-Pao E X. Grabe. S R agad. Azumarill. First pack magic na naman tayo this set. Tapos, baka S A R. S A R nga ba doon sa Mega? Baka S A R din dito. Second pack. Up. Primeape. Wingull. Bramblin. Snowy Mountain. Dunsparce. Third pack. O nga pala, nag-post na ako ng mga for sale na cards sa Facebook page natin. So, check nyo yun. Binase ko lang yung prices sa last five sold sa eBay. Kasi, mas-, walang... Uy! Bramblin A R. Anyway, walang current listing sa T C G Player tapos parang hindi updated sa price charting. So ako na lang yung nag-compute. Pero pwede nyo ding offeran kung saan nyo ibabase. Tingnan natin. Pwede naman mapag-usapan. Pero check nyo, baka may gusto kayo doon. Fourth pack. Uy, Bramblin ulit. Bronzor ni Shinji Kanda. Bronzong. Nag-evolve. Masquerain. Siyempre, sleeve natin yan. Game, last pack magic. Whoop. Love this Colette. Glimmet. Steenee. Baxcalibur Holo. Reversal Energy. So, three out of fifteen agad.